Matagal ka nang nagmamaneho.
Matagal.
Ay, na ito pa, mapalo ko ito. Isa namang patatas. Ngayon lang kukuha ng lisensya, matagal na pala nagda-drive. O sige, ilang beses ka na nag-U-turn? Ah, maraming beses na. Ang tanong ko sa'yo, bago mag-U-turn, anong dapat natin gawin? Letter A, bagalan ng takbo at mag-U-turn. Letter B, manatili sa kaliwang lane, tingnan ang trapiko sa likod, at magsenyas pakaliwa. Letter C, manatili sa kaliwang lane at lumiko agad nang hindi tumitingin sa paligid. O sa palagay mo, anong tamang sagot? Sagot mo, kuya.
Letter B po.
Letter?
B po.
Letter B. Kaya tayo dapat naglalagay ng side mirror para hindi na tayo lilingon, di ba? Titingin tayo sa likod. Pero minsan, alam mo ang ibang motorista, kahit nakasignal ka, ha? Lulusot at lulusot. So, yun dapat ang gawin natin. Natili sa kaliwang lane, tingnan ang trapiko sa likod, at sumenyas pakaliwa.